Ayun guys, pupunta tayo at magtatapon ng basura. Dito ay may mga basura na hindi pinipick up sa bahay. So, kailangan mong dalhin. Ang tawag doon ay container park. Right? Is it container park?
Mm-hmm.
Yeah. So, ikaw mismo na magtatapon ang magdadala sa container park.
I hope it's open.
Let's hope it's open.
It should be, but who knows? Misschien met de karen maar ze dat niet open is. Toen maar pa.
Ayun, ito yung daan natin para magtapon ng basura.
Toen maar pa. Yeah, it's open.
Container park. Yeah, I saw the, yeah, yung mga may kariton na sasakyan, ibig sabihin marami silang itatapon. Eh, kami, konti lang. Yung mga ano ba, garapon, <laughs> glasses. Oh, I think it's a big container park. Is it? Oh, kakaliwa tayo. Ah, papasok pala. So, ayun, nandito na tayo guys. So, yan yung dito, yan. So, diyan banda tayo magtatapon.
Dan zet die jeep hier. Oh, moet je dat hier in steken?
Diyan, so, ayun, may mga kasama tayong magtatapon. Ayun, nakapasok na tayo. So, dito, yung mga boxes na yan, container park nga, diyan mo ilalagay kung
You can wait, it's only a little for me.
ano yung mga... Yeah, I will see. So, dito na lang daw ako sa sasakyan. Ayan. Yan, dito guys ay naklase-klase ang mga itatapon. Hindi mo iba...
I have to drive there. First I put here, and then I...
Yeah, okay. Ayan. <laughs> Nag-iingay si Bojo kapag lumabas si kuya na hindi niya nilak. Eh, nandito ako sa loob. Hindi na daw ako bababa. Dahil konti lang yung aming itatapon. Pero kailangan naman itapon dahil kung hindi, ma-accumulate sa lalagyan natin sa bahay. So, andyan guys, may kanya-kanyang lalagyan. Yung mga ganyan, may mga marka. Kung iba-ibang klase yung itatapon mo, so ilalagay mo pa isa-isa.
Ayan. Itong ale na to, nakatapon na. Ayan. Ayan. Mattressen. Dito yung mga old mattress, old bed. Yan, dyan ka maglalagay. Yan. So, ganito, napaka-organize ang kanilang basurahan, guys. Ayun. Nagtitilikitik yung mga <laughs> garapon ni Kuya. Yung mga itatapon namin, guys, ay yung mga bote. Wine, kung meron kang wine, yung pinagbasyuhan. Yung mga pinagbasyuhan ng chocolate, ng mayonnaise, ng jam, mga ganun. Basta garapon, bote, glasses. Dito itatapon. Yan. Kanyang town may ganito. So dito kami naka resident tayo ng Maldegem. So dito ang tapunan ng dito ang container park ng Maldegem. So ayun yung ale. So nag-drive siya. Ayan. Yan guys. Kung yung itatapon mo ay kasya sa sasakyan mo. Ngayon kung wala naman ay yung cart, may kariton. Pero wala kaming kariton. So ayun, meron pa ulit doon. Nagtapon naman sa kabila. Yan, tapos na siya magtapon. Ang tagal naman ni Kuya. Ay, ayun na si Kuya. Oh. Nag-shoot na sa, ayun, nag-shoot na siya ng garapon. Ayan si Kuya. Ayun. Sabi niya, ako na lang magtapon, huwag na ikaw sumama. So, ayan na siya. Saan naman niya dadalhin yung iba? Ayun, ganun lang. Dalawang box na ganun ang itatapon namin. Yun, dadalhin niya doon. Oh my goodness. What is happening? Kahit sa gitna, nag-i-stop yung ale. Muntik na niyang binangga ang aking my love. Ayun, magtatapon. Ayun, si kuya, nag-shoot-shoot na siya doon sa container. Yan, yan siya. Yan, ikaw mismo ang magtatapon, guys. Isa-isahin mo ganyan. Yan, yung mga bote.
Yan. Ito naman si Ale na to. Karton na malaki. Yun. Saan naman niya itatapon yung karton? Yan. Iba naman ang lalagyan ng karton. So, ayun si Kuya. Doon pa rin tayo. Ayun, hinagis lang doon yung karton, guys. So, sa iba pa. So, karton yung container na yan. Ayun si Kuya, ano yung tinapon niya doon? Ah, electro. Yung doon sa electro, guys. Makita nyo nandoon si Kuya sa malayo. Electro. Yung mga, meron kaming coffee maker na may konting diferensya. So, itinapon na niya dahil bumili siya ng bago. Ano lang, guys, alam ko pwedeng i-repair pero dito ay imbes na mag-repair ka, mas gusto na nila yung bumili. Total mahigit 2 taon na yata yung coffee maker na yon. So, kumbaga yung serbisyo niya ay nasulit na ni Kuya. So, gusto naman niya <laughs> ng iba o kaya bago. The same brand pero may pagkaano lang, may, ayan pa. <laughs> Tapos na kami, guys. Yan. Yo. Yan. <laughs> Yan, tapos na siya. Ayun. Yan o yung kariton na yan. Ganyan pag marami kang itatapon. Yan, yun yung kariton ng ano, mama. Sigurado marami siyang tinapon. Ito, oh, wala siyang kariton. So, ibig sabihin, yung tinapon niya hindi masyadong marami. So, andito na si Kuya.
Voila. I'm very clever, you know.
Yes. <laughs> You are very clever, I know. <laughs> Now we are done.
Yeah, everything is finished.
Yeah. Ayun, so paalis na tayo. Dito ang exit. Exit, exit, exit.
And now I go, baby, to look for.
Ayun oh, yan, yan.
Well, I have to bring you how you have to drive from
Yeah.
allez, Leopold.
From Koning.
Yeah.
Is this close to the
Yeah. Oh, wacht, wacht. Oh, yeah, I know how to go.
Is this close to the Industrial park?
Close to what?
Industrial park? No?
I just show you how to go from Leopold. I not know.
Okay.
I cannot say.
Yeah. Okay. So, yun. Palabas na tayo, guys. Palabas na tayo. Hindi ako, first time ko dito pumunta. <laughs> So,
Otherwise, I would go this way here, but I cannot.
okay. If you cannot know.
I think we cannot go through.
Okay.
You see?
Uh-huh.
It's still under broken.
Uh-huh. Yeah.
Still under broken.
Yeah. Oh. Magandang araw kaya maraming nagbibike. So, ngayon ay wala tayong schedule magbike. Dahil marami tayong ginagawa sa araw na to.
Ah, shit. You see, I have to go round now.
You have to go round.
Well, this, otherwise you could go straight, but not anymore.
Yeah.
But it's not long way around, you know. It's close. I'm still moving this one. I cannot, but it's like in the other car and push here, it's here.
<laughs> Uh-huh. Yeah, of course. It's only a few days ago. So, yun nga guys. <laughs> Excited kaming mamasyal, pumunta kahit saan. Dahil nga bago yung sasakyan ni Kuya. So, gusto niyang malaman lahat. So, habang nagro-road trip tayo ay, ayun, marami siyang nadidiscover dahil maraming pinagkaiba sa old sasakyan natin. Ah, so we go this way. Okay, understand. You, sarap. Scania. BMW. The May.
My Peugeot is much nicer.
Yeah.
Allee, to me it looks.
Yeah, of course.
I don't like the new Insery.
Oh, I did not video that one. It was Trike, pero ang ganda, guys.
Trike. Like a trike Motorbike.
Motorbike na malaki.
With three wheels.
With, yeah, that is expensive, right? It's like a car.
A car.
I mean, the price is like a car. No? Cheaper.
Oh, prices. Of course, a trike will never cost what a car costs. You are it outside, it's like a motorbike.
Yeah, but it's big.
It's like a motorbike, so what do you expect?
Easy, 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 easy. Easy, easy. Nandun si McDo.
Wat is dat? Die is er 20 meters achter die auto?
It's
Nee, moet nou een keer bezig zien, hè?
Ang nag-iisang McDonald's sa Maldegem.
Allee, Moet dat ik een beetje rijden? Moet ik kijken? Moet dat toch zitten kijken aan die auto?
Mona Lisa. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa.
Ja, wat nou nog een stinkende bus voor ons.
Mona Lisa, it's the lane.